Ito na naman po si Kaurag nagbablog. Good day mga kaurag, mga ka-lovebirds. Yun. Dito nakalagay dati yung kulungan ng uh, kalapati ko ito. Ito, uh, sinabit ko na para gawing kulungan ng lovebirds. Ayan. Yun yung dalawa oh. Sana mangitlog na yung dalawang yan eh. Nandiyan sa loob oh. Sana mangitlog na kayo. Para sampu sana yan mga ka, ano eh, mga ka-lovebirds eh. Yan, update ko kayo sa aking alaga. Ito pa oh. Yun. Yung dalawang yun. Wala pang mga itlog mga kalapatids. Mga ka-lovebirds, wala pang mga itlog yan mga ka-lovebirds. Sana mangitlog na sila. Gusto ko pa sanang ano eh, gusto ko pa sanang bumili kay uh, Boss Neil ng uh, African Lovebirds ulit. Eh tatanungin ko kung uh, meron pa siyang ano, meron pa siyang mababa lang ang presyo ng uh, African Lovebirds. Kasi nakabili ako noon kay Boss Neil ng uh, mababa lang ang presyo. Ewan ko lang ngayon kung meron pa eh. Ano kaya kung puntahan ko siya mga ka-lovebirds? Kasi nung bumili ako mga ka-lovebirds, mababa lang yung presyo niya sa akin. Bali, apat na piraso. Sa presyo lang ng uh, nine hundred pesos mga ka-lovebirds, nine hundred pesos lang yun, apat na piraso. Ewan ko lang ngayon kung meron pa eh. Ito yun, ito, napakasimple lang ng kulay nito. Yan, yung kulay green na yan. Oh. Yan yung mga type kong uh, kulay. Tapos yung sky blue na yan. Yan. Mga ano lang, mga normal. Mga normal lang na kulay. Yun, namatayan ako mga ka-lovebirds ng apat, ah hindi, tatlong lovebirds. Bali napatayan ako ng tatlong lovebirds, tapos natakasan ako ng isa. Bali apat yung uh, nasayang ko mga ka-lovebirds na na ano na African lovebirds ko. Apat.
Bali, sampu sana yan mga kalabirds eh. Apat yung nasayang ko. Yung isa nakatakas, yung tatlo naman eh namatay. Namatay sila mga kalabirds. Kaya bali anim na lang yan mga kalabirds. Yan yun, dalawa dyan. Yun oh. Dalawa dyan oh. Yan, dalawa dyan oh. Tapos dalawa naman dyan. Yun oh. Dati itong kulungan ng kalapati ko eh. Medyo malaki yan eh. Medyo malawak-lawak yan eh. Medyo mahaba siya, pahaba siya mga kalabirds. Yan. Napaka-cute niya no. Binili ko yan kay Boss Neil. May singsing na yan eh. Yan oh, yan oh. Yung uh, sky blue na yan. May singsing yan eh. Napakagandang tingnan pag may singsing mga kalabirds. Yan oh. Gusto ko pa sanang bumili kaya Boss Neil. Uh, tatanungin ko muna kung meron siyang mababa lang ang presyo. Kagaya nung uh, pagbili ko sa kanya dati. Eh, apat na piraso, nine hundred lang mga kalabirds. Binigay lang sa akin ng nine hundred. Pero ngayon ewan ko lang kung uh, kung uh, meron pa o wala. Uh, pupuntahan ko mamaya mga kalabirds. Eh, update ko kayo kung uh, good news, kung merong mababa lang na presyo. Eh, update ko kayo mga kalabirds. Uh, update ko lang yung mga alaga niya mga kaurag. Kasi may mga ano eh, nung pag, pag, pagpunta ko rito kasi eh, may mga pasisiw si ano si may mga painakay si Boss Neil sa ano niya, sa mga African lovebirds niya. Eh, titingnan lang natin mga kaurag kung malalaki na ganon. Tapos sa uh, baka makabila ko kay Boss Neil ngayon, eh baka may binibenta siya. Tingnan natin kung makakabila ako mga kaurag. Ito si Boss Neil, oh, naglalaro pa kasi. <laughs> Hindi hindi pwedeng i-push yan eh.
Kakawat pa.
Hindi pwedeng i-push yan eh.
Hindi pwede.
<laughs> Hindi daw pwedeng i-push yan eh kasi ano eh.
M L wag ang hawagan
Uh, M L, M L daw yung nilalaro niya. Ayun, yun yung ano, yung uh, bahay ni Boss Neil, yung isang bahay. Eh, update ko lang, update ko lang kung ano yung uh, kalagayan ng African lovebirds niya, kung uh, madami na ba o ano. Saka titingnan ko kung makakabila ko sa kanya. Ano boss?
Hmm.
Marami na daw mga kaurag, sabi ni Boss Neil.
Saka ano, yung mga pasisiw niya, titingnan ko mga kaurag kung malalaki na. Kasi,
Luwa sabi iluwa.
kasi pagpunta ko dito mga kaurag, eh may mga itlog yung mga ano, mga African lovebirds niya. Lahat, lahat may mga itlog eh. May mga ano talaga, yung mga laman ng itlog, yung mga ano, mga ano niya. Yung mga ano, tawag dito, mga pugada niya. So, pasok na tayo mga kaurag. Asan Nil yung mga ano mo Nil? Yung mga paitlog mo Nil, nag ano na, nagpisa na. Ito yung mga African lovebirds niya.
Yun. Ay si iba, no? Mayo na.
Ah, puta, ganda oh. Ganda na, oh. May mga bago na naman oh.
Ini saro. Iyo naman lang yung natada.
Puta, lupit oh. Lahat ba gayon Nil may mga itlog, ano?
Hmm. Ini iyo naman lang yan saro siyo niya ito.
Ayun, oh. Ah, isa lang yung nabuhay.
Dahil nabakal na si, si ibang siyo.
Ah. Pero yung ano, mga itlog na ano na yun, na, na pisa na.
Iyo na. Ali na ito.
Nasaan ang mga ano, mga seasoning?
Mayo na, uruto na doon.
Ah, andito na, malalaki na.
Hmm.
Andito na daw mga kaurag. Eh. Yung mga pagpunta ko kasi rito, may mga itlog, may mga laman ng itlog yan eh. Yan, yung mga ano na yan, mga box na yan. Tapos andito na daw yung mga ano, mga mga itlog na yun. Bali, lumaki na. Yun, oh, andito na lahat. Oh. Oh, madami na naman si Boss Nil. Oh. Gaganda oh. Lulupit ng mga kulay. Tapos ito pa. Dito may bagong ano. Ito. Ito mga kaurag oh.
Nadapa, dapa nga niya ang mga ganyan.
Yun oh. <laughs> Pero kakaiba yung paa niya mga kaurag oh. <laughs>
Ini man siyo man ini, pasiyo ko man ini ini sa luwas. Ini saro kulay dilaw.
Tapos ito may
Yan siyo yan, yan nga sa baba na yan.
ayan.
Yan siyo.
Yan. Tapos pero malaki na ano.
Hmm. May sugok na yan ang ina kaya.
Yan oh. Oh, may itlog na naman daw eh.
Kaya sa luwas.
Yung ano, magulang niya.
Hindi aram. Nangyari mo kung paano. Hindi. Hindi yun aram. Send mo yung picture. Harayo na siya. Mas
Dito, baka bumili ako dito ngayon mga kaurag. four hundred daw dito sabi ni Boss Nil.
Di ba iba na naman ito?
Ito mga ka, ano, ka-lovebirds, oh, nakabili na naman ako kay Boss Neil. Eh, tatlo. Kaya yan, ah, babalik na lang ako mga ka-lovebirds, ah, kasi kukuha pa ako ng pera eh. Kaya ito, nakatatlo ako kay Boss Neil. Um, sana dumami na to mga ka-lovebirds. Kasi may anim pa ako duman eh. May anim pa ako dun mga ka-lovebirds eh. Bali, sampu na sana yun, eh namatay lang yung tatlo. Tapos yung isa nakatakas mga ka-lovebirds. Bali, apat yung uh, nasayang sa akin. Kaya bumili ako ng uh, tatlo kaya Boss Neil. Ito. Mga Irene yan mga ka-lovebirds eh. Ah, babalik lang ako mga ka-lovebirds ah. Tara, babalik lang po ako. Yun, ah, babalik lang ako mga ka-lovebirds. Ito, tatlo yan mga ka-lovebirds eh. May tatlo na naman akong binili kay Boss Neil. Ang dalawa dyan babae, tapos isang lalaki. Dalawa dyan babae. Yun, dito lang, malapit lang yung bahay ko eh. Kay Boss Neil. Malapit lang. Ah, bali lima yung uh, binili ko kay Boss Neil mga ka-lovebirds, limang piraso. Eh, mababa lang yung presyo mga ka-lovebirds, limang piraso. Pumatak lang siya ng uh, magkano ba? Limang piraso, eight hundred plus one seven mga kalapatids. Ah, hindi mga kalabirds. one seven. Ah, pumatak lang siya ng one seven sa limang pirasong uh, African lovebirds. Mura na yun mga ka-lovebirds. Mura na yun, ah, one seven, limang lovebirds. Eh, dati kasi bumili ako kay Boss Neil, apat na piraso, binigay sa akin nine hundred lang. Eh, ngayon lima, eh one seven. Bali, bali dumoble yung uh, nine hundred. Luma, lumamang lang ng uh, one hundred pesos. Yun, okay na yun mga kalabirds kasi mura pa rin yung kahit papano. Yung one seven, mura pa rin yun. May mababa pa rin yun sa limang piraso. Ayun na sila mga kalabirds. Yan.
Yan, yung uh, apat na yan, ito. Ito, dati ko na itong binili kay Boss Neil. Namatay yung uh, asawa niyan. Ito, yung binili ko yun, yung isa. Yung isa dun. Yun, yun, yun. Tapos itong apat na to. Yung apat na magkakatabi. Yan yung binili ko ngayon mga kalabirds. Yan, yung lima na yan. Kaya, kaya ano, dumami yung uh, kulungan, uh, yung uh, nasa ano, yung uh, nasa loob ng kulungan, dumami na sila mga kalabirds. Dati dalawa lang yung uh, nandyan, ngayon ano na sila, bali pito na sila ngayon. Plus dalawa dito, siyam. Plus dalawa dito, labing isa, eleven, eleven na piraso yung uh, yung uh, lovebirds ko na ngayon mga kalabirds. Bali eleven na na piraso. Kung hindi sana nasayang yung apat ko, bali fifteen na sana yung uh, lovebirds ko, yung African lovebirds ko. Eh nasayang yung apat eh. Yung isa nakatakas, yung tatlo namatay. Kaya kung hindi sana yun nasayang, eh fifteen na sana lahat yung uh, African lovebirds ko. Lahat yun na uh, galing kay Boss Neil. Sa ano lang. Hindi ko natanong kung anong black yun eh. Black ano ata yung black. Black three, mga ganun. Black three or black five, mga ganun. Yun. Yun yung update ng aking uh, lovebirds, mga ka-lovebirds. Uh, yun, uh, gagawa na lang ako ng uh, pugadan nila kasi yung nabili ko na yung nabili ko diyan, bali ano, bali lima yung binili ko, yung tatlo doon, yung tatlo doon eh babae, tapos yung dalawa naman doon eh lalaki. Kaya gagawa na lang siguro ako ng bagong uh, pugadan dito. Siguro dalawang pugadan, dalawang nest box na gagawin ko. Dito na lang sa labas. Ihahangin ko na lang dito sa labas. Para ano, para nasa labas lang yung pugad. Yun yung update ng aking uh, lovebirds. Uh, hanggang dito na lang yung vlog ko mga ka-lovebirds. Uh, Happy New Year! Eh, naparami na yung uh, alaga kong lovebirds kasi magla-lovebirds naman ako, eh, kumbaga nagpas muna ako sa kalapati. Kaya lovebirds na muna yung uh, alagaan ko. Pas na muna ako sa kalapati.
Um, ewan ko lang kung mag-aalaga pa rin ako ng kalapati. Siguro, siguro mga ilang taon pa siguro. Kaya ngayon, lovebirds muna ako mga kalabirds. Kaya shout out sa mga nanonood dyan. Maraming salamat. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Kaurag Vlog on YouTube. Subscribe naman po kayo. Uh, click the notification bell and click all. I-click nyo po yung all para nakasubscribe po kayo. Maraming salamat. Kaurag Vlog on YouTube. Bye.